Yo, what's up, what's up sa mga kamarites ko dyan, kapawnshop ko ka guys ko, ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakasubscribe, uy, mag-subscribe ka naman po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga incoming upload ako gaya ng aking isi-share ngayon. Kaya keep on watching till the end. Ayan, so gumala tayo ulit para sa inyo, kapawnshop ko dyan.
Gumala si Inday, mga kapawnshop ko dyan. Dito na branch, sa mga nakakikilala sa akin, amo yun, no? Ayan na nga banda ritoy. Dito tayo nag, uh, pa-appraise, ayan, at nakikita niyo yung presyohan ng uh, gold bars ngayon, ayun, six thousand per gram siya. Pag buying, ayan. So, uh, at eto na nga, ilalabas natin mga kapawnshop ko ang alahas natin na ipapa-test mark natin ulit kay uh, Palawan Pawnshop. Ayan. I-check ko kung uh, magpapa-appraise lang tayo or magsasanla or I think appraise lang for today kasi konti lang ang tao. Kaya ayan ang eighteen carats at saka twenty-four carats. At ilalabas ko rin mamaya yung uh, twenty-one carats. Ganun ang technique. Ayun. Okay?
Ayun, so gumala si Inday, mga kapawnshop ko dyan, at sanla update sa Palawan Pawnshop. Kasi po, yung last na na-share ko sa inyo na uh, Cebuana Pawnshop is, yes, may update na tayo doon. And now, nagbabaka sakali ako na by this month is uh, magmilagro na may update din si Palawan Pawnshop. Kaya nagpa-appraise tayo, okay? Nagpa-appraise lang tayo. Kasi po, eto na, ayan. So, ang ibibigay ko sa inyo na sanla update ngayon is eighteen carats, twenty-one carats, at twenty-four carats. Yes, nakakuha po tayo ng twenty-four carats kasi po natsambahan natin yung staff na iba yung nag-a-appraise and may binigay siya talagang uh, specific appraisal niya ng uh, twenty-four carats. Unlike last time or mostly na aking sinishare sa inyo na kahit twenty-four carats yung ipapa-appraise ko or isasanla ko pa yan talaga is ang pag-uri nila doon ay twenty-two carats or twenty-one carats pa nga. And now, may twenty-four carats, may twenty-four carats na kasi eto yon mga ka-pawn shop ko. Eto, suot-suot ko siya. Ayan, so lightweight lang ito. Nabili ko ito sa, uh, uh, ano to? Sa Kovo, Kovo twenty-four. This one is uh, twenty-four carats siya. So, buti na lang naisuot ko and appraise niya talaga dito is uh, twenty-four carats, okay? twenty-four carats and then as usual, eto may uh, paboritong laging suot kasi marami ng gasgas ito kaya laging ito na lang yung dinadala ko, pinapa-appraise. And then, uh, nakapagpahabol pa ako ng twenty-one carats since uh, konti lang yung tao that time. Ayun, so eighteen, twenty-one. And andito sila ha, mga ka-pawn shop ko. Hindi ko sila gino. Ayan, so papakita ko lang yung aking mga uh, singsing na aking pina-appraise na which is i-update ko sa inyo, okay? So, start na natin sa eighteen carats, okay? Chansararan, ready ka na? Yes, ready ka na for sure. Sanla update ngayon kay uh, Palawan Pawnshop and uh, disclaimer lang, yung mga ibibigay kong, uh, binibigay kong mga update ko ng mga sanla at saka yung mga price is based on my experience, ah, yung mga sanla ko and yung mga pagpapa-appraise ko, ha? Hindi ito, wala itong bayad or kung ano pa man dyan, okay? So, eighteen carats, alam nyo na, you know the drill kung uh, solid viewers, kaya bibigay ko na lang yung diretsong per gram, okay? Ayan, kasi uh, dinivide, kinalculate ko na siya, okay? Kasi pag magpapa-appraise kayo, isang ibibigay naman is yung kabuang uh, presyo ng alahas nyo, diba? So, i-divide nyo lang yung timbang ng alahas nyo. So, eighteen carats, ang lumalabas ng per gram ay three thousand five hundred. Yes! three thousand five hundred ang per gram kay Palawan Pawnshop, which is uh, yung shinare ko sa inyo last na uh, vlog ko sa Palawan, uh, February twenty-eight, is same pa rin na three thousand five hundred. And yes, three thousand five hundred talaga yung standard price nila ng eighteen karat sa Palawan. Although yung iba is may mga three six and up na and may mga putal-putal na. Pero sa akin is ineksaktong three thousand five hundred, okay? So next is uh, twenty-one carats, okay? Magkano na nga ba ang twenty-one carats naman? May update ba? Chanchararan! Wala po. Same pa rin na four thousand one hundred. Pero hindi po wala lang po ha. Kasi po, yung four thousand one hundred na yan is napakataas na po yan. Pero pag i-compare natin sa mga presyohan ngayon ng mga brand new, pag bibili ka is uh, ang layo ng difference. Ano? Okay? So, uh, per gram ng twenty-one carats kay Palawan is four thousand one hundred. So, uh, sa mga uh, may mga experience na dyan sa pagsasanla talaga is alam nyo na na eto, yung mga binigay kong appraisal is uh, same din sa inyo mostly, di ba? eighteen, three thousand five hundred, uh, twenty-one is uh, four thousand one hundred. Ang bihira na very exciting is itong next na update natin, twenty-four carats. Kasi nga po, bihira tayo nakakakuha ng sanla update ng twenty-four carats. Due nga sa aking sinabi kanina na kahit twenty-four carats yung dadalhin mo, pero yung pag-uri ng staff is twenty-one or twenty-two carats. And now, I think nagustuhan niya kasi bihira ko naman ito sinusuot and uh, pinapa-praise. Ayan, so binigay niya talaga ng twenty-four carats na presyo, okay? Ready ka na sa mga nag-aabang ng twenty-four carats at laging nagtatanong sa akin na wala akong maibigay-bigay, laging twenty-two is eto na. Ang lumalabas na per gram ng twenty-four carats kay Palawan Pawnshop sa aking alahas is four thousand five Yes! four thousand five hundred pesos pala ang per gram ng twenty-four carats kay Palawan Pawnshop, okay? Kasi po, yung twenty-two, kung uh, last na nai-share ko sa inyo is four thousand two hundred plus yung uh, twenty-two carats sa kanila, di po ba? And twenty-four is nasa forty-three. O M G ang init. Pinagpawisan na si Inday. Yes, kasi nag-vlog ako sa labas para ma-share ko itong uh, sanla update natin na ito. Kasi na-excite ako sa twenty-four carats eh. Ayun. So, at least may na-share ako sa inyo na nasa four five, four thousand five hundred as in flat. Flat, flat na four thousand five hundred per gram ang twenty-four carats. Okay na? Okay na. So, mabilis ang sanla update lang ito. Recap lang natin ha. Uh, twenty-four carats, four thousand five hundred per gram. twenty-one carats naman is four thousand one hundred per gram. Tama ba? Hindi ko na ito re-review yan eh. Tama ba four five yung sinabi ko kanina or para inulit ko lang yung four one? Ayun. And eighteen carats is uh, three thousand five hundred ang per gram naman. So, you know the drill. Uh, comment down below yung sanla update experience mo. Ayan, para ma-update din natin at mabasa ng ating mga solid viewers yung mga iba't ibang uh, sanla sa ating mga location kasi yan yung sinasabi ko sa inyo na hindi tayo pare-pareho ng sanla, okay? Magkakaiba ang ating location and then yung appraiser and then yung mga alahas natin and then yung record natin, ganun yun. At isa pa is yung mode ng appraiser, okay? Ayun, so that's it for today's vlog. <laughs> You know the drill. Ayan, bye-bye and God bless. Thanks for watching.